It. Kanino kaya to? Ayan I love this may sugat to sa Dito, dito Ano ba? Dito sa tiyan Pero tinay na siya Ayan o oh. Ayan Ops, tika, takot pa natin yung sing-sing Ano siya? At uh, South 2024 South 2024 BFRC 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 sa 2024 tapos yung ring number send yun na lang sa akin o comment yun na lang kung, kung tama yung ring number kunin nyo na lang dito phase 3 bagong silang so, lot visit to lot visit kumpleto okay, pa naman yung pakpak kumpleto okay, pakpak ha yan. sin may ari na ito paikuha na lang dito sa frame na lang pero ver, píren